Hot topic naman ngayon sa social media ang naging pahayag tungkol sa politika ng aktor na si Daniel Padilla. Marami raw kasi ang nagmamarunong at nagtatapang-tapangan. Ayon kay Padilla, mas mainam daw para sa mga hindi rehistradong botante na tumahimik na lamang kaysa magbigay pa ng opinyon tungkol sa eleksyon.
Hindi naman tayo pwedeng salita lang ng salita and di mo naman alam yung nangyayari sa eleksyon. Marami kasing nagmamagaling sa eleksyon, hindi naman botante, di ba? So shut up ka, di ka naman botante eh.
Ngunit marami ang hindi natuwa sa mga sinabi ng aktor. Ang isang netizen, sinabing tila walang alam sa freedom of expression si Padilla.
Ayon naman sa isa, mali raw ba na isipin lang ng iba ang kinabukasan ng bansa? Ang ibang netizens tila ibinato pabalik kay Padilla at sa kanyang on-screen partner niyang si Kathryn Bernardo. Hindi naman daw kasi singer ang aktres. Habang ang isa, meme ang pinangtapat sa batang aktor. Dapat daw kasi ay siya naman ang tumigil sa pagkanta dahil hindi rin naman daw siya singer.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2016.
Ang hindi natuwa sa mga sinabi ng aktor, ang isang netizen, sinabing tila walang alam sa freedom of expression si Padilla.
Ayon naman sa isa, mali raw ba na isipin lang ng iba ang kinabukasan ng bansa? Ang ibang netizens tila ibinato pabalik kay Padilla at sa kanyang on-screen partner niyang si Kathryn Bernardo. Hindi naman daw kasi singer ang aktres.
Padilla, mas mainam daw para sa mga hindi rehistradong botante na tumahimik na lamang kaysa magbigay pa ng opinyon tungkol sa eleksyon.
Hindi naman tayo pwedeng salita lang ng salita and di mo naman alam yung nangyayari sa eleksyon. Marami kasing nagmamagaling sa eleksyon, hindi naman botante, di ba? So shut up ka, di ka naman botante eh.
Ngunit marami. Hot topic naman ngayon sa social media ang naging pahayag tungkol sa politika ng aktor na si Daniel Padilla. Marami raw kasi ang nagmamarunong at nagtatapang-tapangan. Ayon kay Padilla,